Ang hinaharap ng hukbong himpapawid ng Pilipinas ay nakatuon sa isang makasaysayang pagbabago mula sa mga lumang eroplanong pandigma patungo sa mga makabagong jet na may kakayahang makipagsabayan sa iba't ibang puwersang militar sa rehiyon, at ang usapin ng paglipat mula sa F-16 hanggang sa F-35 ay malinaw na sumasalamin sa matinding hangarin ng bansa na baguhin ang kalagayan ng depensa sa himpapawid, kung saan ang F-16 Viper ay matagal nang tinitingnan bilang unang hakbang ng Pilipinas tungo sa mas mataas na antas ng kakayahan dahil ito'y multi-role fighter na may kakayahang magsagawa ng air-to-air at air-to-ground missions, may advanced avionics, modernong radar systems, at malawak na combat record na napatunayan sa iba't ibang labanan sa buong mundo. Subalit bagamat mahal at teknikal na komplikado ang pagpapanatili nito, nananatili itong simbolo ng pagiging lehitimong air defense power, at dito nagsimula ang seryosong pag-aaral ng pamahalaan ukol sa posibilidad ng pagkakaroon ng mas matatag na pakikipag-ugnayan sa Estados Unidos para sa foreign military sales na naglalayong maghatid ng F-16 Block 70 72nd sa Pilipinas, na magiging pinakamodernong fighter jet sa buong kasaysayan ng bansa kung maisasakatuparan. Gayunpaman, hindi lamang nakatuon ang bansa sa F-16 kundi sa mas malayo pang pangarap, at iyon ay ang F-35 Lightning II, isang ikalimang henerasyong stealth fighter na may kakayahang makalusot sa mga radar, makipag-network sa iba pang puwersa, maghatid ng precision strike, at magsilbing backbone ng air superiority, na malinaw na napakalaki ng magiging epekto kung makakamit ng Pilipinas, sapagkat sa pamamagitan nito ay maaari nang makipagsabayan ang bansa sa mga kapangyarihang militar sa Asia tulad ng Japan, South Korea, at Australia na pawang may interes din sa seguridad ng rehiyon. Ngunit hindi biro ang gastusin at teknolohiyang kinakailangan para sa F-35, at alam ng pamahalaan na ang pagtalon mula sa F-16 tungo sa F-35 ay nangangailangan ng dekada ng paghahanda, kabilang na ang pagtatayo ng modernong infrastruktura gaya ng air bases na kayang maglaman ng stealth fighters, advanced maintenance facilities, radar at satellite systems, pati na rin ang matinding pagsasanay ng mga piloto at ground crew upang magampanan ang napakakomplikadong operasyon ng ganitong uri ng jet. Sa ilalim ng Horizon 3 Modernization Program, malinaw na nakalatag ang layunin ng Pilipinas na unti-unting iangat ang antas ng kanyang hukbong himpapawid, kung saan ang mga FA-50 mula sa South Korea ay nagsisilbing bridging capability habang unti-unting inilalapit ang bansa sa F-16 deal, at ang pangmatagalang pananaw ay hindi lamang pagkakaroon ng ilang unit kundi ang pagbubuo ng isang networked air defense system na may kakayahang magbigay ng matatag na depensa sa West Philippine Sea at iba pang sensitibong teritoryo.
Ang paglipat mula F-16 patungong F-35 ay hindi basta simpleng pagbili ng mga eroplano kundi simbolo ng bagong antas ng pambansang kapangyarihan, sapagkat sa bawat hakbang ng modernisasyon ay lumalakas ang kakayahan ng bansa na ipagtanggol ang soberanya laban sa mga banta, at mas nagiging malinaw sa mga kaalyado na ang Pilipinas ay seryosong nagtutulak ng depensa at seguridad para sa rehiyon. Kaya't habang ang mga plano ay maaaring magtagal at mangailangan ng malawak na pondo, ang pangarap na magkaroon ng stealth fighter jets tulad ng F-35 ay nananatiling bukas, at ang prosesong ito ay magbubukas ng panibagong yugto kung saan ang hukbong himpapawid ng Pilipinas ay tunay na magiging bahagi ng modernong kapanahunan ng air power, handang sumuporta sa pangrehiyong seguridad at handang lumaban para sa pambansang interes sa mga susunod na dekada.